Mag-unwrapping muna ako ng in-order ko from Shopee at Lazada, guys. Ito yung in-order ko, butane gas. Tapos ito pa from Lazada. Dalawang Celeteque. Dahil ako yung oily face, ito yung gagamitin ko. Sobrang oily ng mukha ko. Talagang kung minahan ng langis ay panalo yung mukha ko. Kaya sobrang dami kong pimples. Ayan, oil control toner. So dalawa na yung in-order ko kasi mas mura pag dadalawahin. Pero nakagamit na kasi ako nito kaya confident ako na umorder ng dalawang piraso. Hi mga katindahan, ako si Liezel at welcome sa isa na namang Sari-Sari Store Survival Tip. Ngayong araw, pag-uusapan natin ng real talk sa tanong na magkano ba dapat ang benta o kita ng isang tindahan para hindi ito malugi. So bago tayo mag-compute kung magkano ang dapat benta, alamin muna natin ang mga karaniwang gastusin kada buwan ng isang small sari-sari store. So ito yung halimbawa na nakita ko doon sa post ng ating kasari from Group of Sari-Sari Store Owners at kinuha ko lang din yon bilang halimbawa. So nakalagay doon ang monthly expenses niya, sample number one, may renta siya sa pwesto na six thousand, kuryente four thousand, meron pa siyang tubig kunwari na three hundred. Siyempre kakain din siya, hindi nakalagay sa post pero siyempre kakain din yung ating mga kasari. Ano po, sinama ko na rin yung pagkain, two hundred kada araw times thirty kasi isang buwan, so six thousand sa isang buwan. Personal needs or snacks katulad ng mga sabon, mga shampoo at saka yung mga pangmerienda nila habang nagtitinda sa sari-sari store nila. Naglagay ako dyan ng one hundred kada araw times thirty at yun ay katumbas ng three thousand sa buong buwan. Siyempre naglagay din tayo ng savings na fifty pesos kada araw times thirty, yun ay one thousand five hundred sa buong buwan. So ang total monthly gastos ni Kasari ay twenty thousand eight hundred. So ito yung gastos na kailangan nating tustusan buwan-buwan, kaya ang tanong gaano kalaking kita o benta ang kailangan mo para mabayaran lahat ng ito gamit ang kita mo sa tindahan. So baka inisip mo eh twenty thousand eight hundred lang naman ang gastos ko, dapat ganun din yung benta ko, pero hindi ganun kasimple, kasari. So sa bawat benta mo, malaking parte nun ay puhunan mo. Ibig sabihin, binabalik mo lang sa paninda. Yung tunay mong kinikita ay yung patong o markup. Kung fifteen percent lang ang patong mo, maliit lang talaga ang naiipon mo. Kaya importante, dito sa ating sari-sari store, kailangan alam natin yung markup natin sa mga paninda natin. Kung ten percent ba yan, fifteen percent, twenty percent, hanggang thirty percent, para alam natin kung magkano ba ang kinikita natin sa naging benta natin sa buong buwan at saka sa bawat araw. Ayan, kung katulad kong fifteen percent lang ang patong mo, maliit lang talaga ang naiipon mo. Para kumita ka ng twenty thousand eight hundred na clear profit sa fifteen percent na patong, kailangan mo magbenta ng halos one hundred sixty thousand sa isang buwan o five thousand three hundred kada araw. Kung mapapansin mo, ang laki, di ba? Kaya kung maliit lang ang markup mo, malaki talaga dapat ang sales mo. Kung fifteen percent lang ang patong mo sa mga paninda mo, ibig sabihin sa bawat one hundred na benta mo, ang tubo mo lang ay fifteen pesos. Kaya para makaipon ng twenty thousand eight hundred na profit sa isang buwan, kailangan mo ng mas malaking total sales. So gaano kalaki? So ito yung breakdown ng monthly sales mo. Kailangan bumenta ng one hundred fifty-nine thousand four hundred sixty-seven thousand. So ang puhunan mo doon or kabuuang nagastos mo sa paninda ay one hundred thirty-eight thousand six hundred sixty-seven. So ang kita mo lang doon or yung profit mo ay twenty thousand eight hundred. So sakto yon sa gagastusin mo sa iyong sari-sari store. Ang daily sales target mo dapat dito ay five thousand three hundred fifteen point five six pesos per day. Ang puhunan mo sa paninda per day ay four thousand six hundred twenty-two point two three per day. Ang kinita mo lang ay six hundred ninety-three point three three per day. So, di ba? Akala mo malaki yung benta mo pero maliit lang pala talaga ang kinita mo sa laki ng ibinenta mo. Malaki ito at hindi madaling abutin kung maliit ang tindahan or mabagal ang bentahan. Kaya kung ang sales mo per day ay nasa two thousand or three thousand lang, baka hindi sapat ang kinikita mo para sa buwanang gastos mo na twenty thousand eight hundred. Ngayon naman kasari, kung mas mataas ang patong mo, halimbawa twenty percent, mas manageable ng konti. Para kumita ka ng twenty thousand eight hundred sa twenty percent markup, kailangan mo lang ng around one hundred twenty-five thousand na benta buwan-buwan or four thousand one hundred sixty daily sales. Mas kaya na yan kumpara sa five thousand three hundred kanina. Pero syempre, depende pa rin sa location, dami ng paninda mo, at dami ng customers. Paano naman kung mas malaki yung gastos mo? Let's say, ayan, meron ako nakita sa isang post, ang kanyang renta sa kanyang tindahan ay fifteen thousand per month. Tapos, kunwari lang, kasi yun lang nakalagay sa post niya, fifteen thousand per month. Siyempre, meron pa siyang ibang expenses, di ba? Ipagpalagay na natin na parehas lang yung expenses niya doon sa nauna nating example, sa bahay, sa pagkain, at sa ipon. Magiging total na gastos niya ay aabot sa thirty-six thousand eight hundred per month. So, para makover yan sa fifteen percent markup, kunwari, dapat ang benta mo ay halos two hundred forty-five thousand per month or eight thousand two hundred per day. Kung sa twenty percent markup naman, kailangan mong makabenta ng one hundred eighty-four thousand bawat buwan or six thousand one hundred bawat araw. Kaya kung mataas ang gastos, kailangan din talaga ng mataas na sales. Ano po? Kung medyo mabigat abutin yung four thousand to eight thousand na benta araw-araw, ito yung mga diskarteng subok na. So, ito yung dapat mong gawin mga kasari, taasan ng kaunti yung markup mo sa mga slow movings. Meron na akong vlog na about dito na hindi pare-parehas yung markup ko sa mga paninda ko. Ilalagay ko na lang ang link dyan sa taas. Pangalawang tips, alamin yung mga fast-moving items or mag-focus lang dito sa mga fast-moving na ito para laging may supply sa mga customer natin. Magbenta ng mga iba't ibang pwedeng pagkakitaan katulad ng load, tubig, yelo, snacks. Maglagay ka dyan ng kung ano-anong bendo, kahit anong bendo ba yan, uh, piso wifi bendo, water bendo, mantika bendo. Ang dami ng bendo ngayon. So maglagay ka dyan ng kahit ano na pwedeng magdagdag ng kita para sa mga expenses mo. GCash load, maglagay ka niyan, apakalakas niyan sa akin, printing, eh malakas din. So maglagay ka ng mga yan para madagdagan yung kinikita mo at makasapat sa mga expenses mo. So ito pang sunod na tip, gamitin yung tingi advantage. Dito walang markup talaga na eksakto kung magkano yung kinikita mo. Siyempre, mas mataas minsan fifty hanggang one hundred percent yung kinikita natin. At saka mas mabilis yung bentahan nito, mas mabili kasi yung maliliit kaysa sa maramihan. So, mag-focus ka rin sa mga tingi-tingi. Sunod guys, umiwas kayo sa pagpapautang ng walang tracking. Saka, mahirap kasi mag-compute ng total sales mo pag puro utang yung mga benta mo, di ba? So, hindi yung benta utang. So, mahirap pag-compute kung magkano na yung kininta mo sa buong maghapon kung puro utang. So, sunod dapat may listahan araw-araw ng benta at saka gastos kahit sa notebook lang para ma-monitor mo kung kumikita ka ba or tama yung benta mo sa buong maghapon hanggang sa loob ng isang buwan. So, maghanap ka rin ng mga murang suppliers kasi bawat piso na natitipid, dagdag kita yan sa atin. So, makakabawas yun sa expenses natin. So, sunod mga kasari, palagi ang mag-monitor ng inventory nyo, ng mga stocks nyo, kasi baka hindi nyo napapansin, may nawawala na pala sa mga paninda nyo. So, yan talaga yung pinaka-importante mga kasari, ano, yung mag-record ka lagi ng benta mo, ng gastos, at mga tinubo mo sa araw-araw. Kasi kung hindi mo minomonitor yung mga galaw ng paninda mo at saka yung income or yung pera mo, baka sa huli hindi mo alam kung kumikita ka or nalulugi ka na pala. So ayan mga katindahan, ang lesson today, hindi sapat na may benta ka lang, dapat may natitira sa'yo. Ang negosyo natin ay maliit man, dapat pinaplano. Ano po? So ngayon naman, alam mo na ang gastos mo. Alam mo na yung mga expenses mo dyan sa sari-sari store mo. Alam mo na rin siguro ngayon kung kailangan mong magbenta ng four thousand or eight thousand per day para lang makasurvive. Kung hindi pa umabot yung target sales mo, maybe kailangan taasan mo na yung patong mo sa mga paninda mo, dagdagan mo yung paninda mo, or maghanap ng ibang diskarte. Tandaan mo na hindi mo malalaman kung sapat yung kinikita mo sa pagsasari-sari store kung hindi mo alam ang daily at monthly target sales mo. Iyon ang unang-una mong aalamin kung magkano ba dapat ang kailangan kong ibenta, magkano kailangan kong kitain para makasurvive sa pagtitindahan. Kaya ngayon, napanood mo yung video ko na to, simulan mo ngayon, alamin mo kung magkano talaga ang gastos mo, tapos itanong mo sa sarili mo, kaya ba ng tindahan kong magbenta ng four thousand o higit pa kada araw? Dahil kung hindi, kasari, baka panahon na para baguhin yung pricing mo, hanapan ng paraan na madagdagan ang kita mo, or bawasan ang gastos mo. Hindi ko sinasabi na umalis ka dyan sa nirerentahan mo, pero dagdagan mo ng ekstrang diskarte para makasurvive ka sa pagsasari-sari store. So ayan mga kasari, sana ay makatulong ang video na ito para mas ma-manage mo ang iyong tindahan at para hindi ka malugi sa long run. Ano po? So ayan mga kasari, kung gusto mo pa na mas maraming tips, huwag kalimutang mag-like, mag-comment kung may tanong ka, at syempre mag-subscribe sa channel para updated ka sa mga susunod ko pang mga tips. Salamat sa panonood mga kasari, ingat kayo palagi at happy selling sa ating mga katindahan. Bye-bye, happy selling, God bless. Bye-bye.
Oh, you and me, oh, you and me, oh, you and me, oh, you and me.